Yung bata natin, itatransfer natin sa school ni Yvo para may body siya.
Tawa naman si Bochog!
Naiikot ko.
Pakita mo na, pakita mo na.
One, two, three.
Ah, two, three. Today ngayong araw guys, dahil kasama nga pala natin si Yvo, may bago tayong plano. <laughs> Di ba? Ano, ano, ano?
Oo! At itong plano to, ang pinakamalupit na plano gagawin kay Yvo. Alam mo ba?
tama, tama. Oh.
Siyempre, di ba si Yvo, hindi pa itong kailangan mag-isa sa school.
Oo nga, hindi na kailangan talaga yan.
Kaya ang gagawin natin, yung bata natin, itatransfer natin sa school ni Yvo para may body siya.
Oh. Tama, tama.
Para, para safe na safe si Yvo.
Para safe na safe. Oh. Oh. Hmm.
At itong bata na to, ang magtuturo kay Yvo kung paano maging pasaway.
Para maging namin! Mga up.
Ngayon, apat na kami magiging kubo.
Alam mo ah! Alam mo ah! Pakita mo na si Bocho! Pakita mo na si Bocho!
Ah! Naiikot ko si Botchog!
Pakita mo na, pakita mo na!
One, two, three!
Ah, two, three.
Bang!
Wow! Ang angas din! Ang ngayon, oh.
Ngayon, Yvo, ito ang magiging body mo. Tutulungan ka na sa school para safe ka lagi.
Oo. Oh, para safe ka, para pagka napaawi ka, may, may kakampi ka. Oo, oh, ayun, oh.
Yvo, ang gagawin mo lang, dapat lagi tayong pasaway.
Oh. Oh, pasabay lagi.
Kaway?
Oo, oh, kupal lagi tayo dapat, Yvo.
Oo! Dapat kupal tayo lalo na kay Tita Tito J, ano, kay Tito JC mo at saka kay ano.
Oo, kay, oo.
Kay Kuya Owa at kay Kuya
Oo.
Oo, kay Owa.
Baki.
Oo.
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 At kay Kuya Jericho.
Kupal ka na.
Oo, tama, tama, tama.
Yes! Tama!
Tama. Woo! Yan, mangupa tayo, tara. I-transfer natin si, ano na, si yung batang yan, tara, oh.
Si, ito, tara, tara, sama si Butchog.
Tara, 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 tara.
Tara.
Tara, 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 tara.
Tara, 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 tara.
Uy, ito, uy, tago yung bata.
Uy, ang ginagawa niyo dyan ang ingay-ingay niyo?
Uy. Ha? Oh, ang ingay nyo! Wala kaming gagawa dito. Naglalaro kami. Tago, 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 tago.
Di ba nagagawa niyo dyan?
Ha? Wala.
Tinuturo ako ni Tito Kurt at Tito Rudan.
Oh, oh, ano, ano, ano?
Oh, ano, tinuturuan mag-aaral yung ano, si...
Oh.
Tinuturo niya ako maging bad.
Oh, tama mo talaga yun. Oh.
Sino nandiyan dyan?
Wala, wala yan. Wala yan. Uy.
Oh, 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 ba't napasok ka sa kwarto namin?
Ba't ka pasok sa kwarto namin? Uy.
Bakit
Bata yung bata
Uy.
nandyan yan?
nila!
Bakit nandito na naman yung
Uy.
O, bakit?
bata na yan?
Uy, bakit?
Ah.
Bata namin yan eh.
Eh kaya nga, eh, ba't
Oh.
Oh.
nandiyan na naman yan?
Siyempre, itatransfer namin yan para may kasama si Yvo, pangupal.
Oo. Ay, sige, transfer niyo pa yan ah.
Uy, siyempre.
Ayaw mo na may body na si Yvo doon sa school. Paano pag inaway ko na ng mga kaklase niya?
Oo nga.
Ba't naman naawain mabait yan?
Uy.
Mabait, simula ngayon, hindi mo lang alam.
<laughs> Alam mo ah. Oh,
Labas nga kayo.
Ito ka, tara na.
uy, ba't kasi nandito? O nga, tara, umalis na dito.
Lumasakit, tara na, tara na, tara na, tara na. Tabi ka dyan! Tabi!
Sabi dyan.
Lo, siga to.
Ilang ito, last tama na ito. Tara na nga, tara na nga.